So, good morning mga katropaps. Ako ay inabutan ng swerte ngayong araw na ito at yung gas tank ko ay butas. Ay, hindi pala gas tank. Yung pinaka-hose. So, common issue. Hindi lang naman ako nagkaroon ng problema nito, kundi marami ang mga naka-RFI na nagka-problema nito mga katropaps. Kaya mas maigi o mas mainam, ay maiwasan nyo lang kaagad to. So, i-check nyo. So, ngayon ko lang to nalaman. So, may naging customer kasi ako dito sa tawag nito, Malabon. So, ayun na nga. Nung inano ko na yung battery niya, kasi lubat yung battery niya, chinarge ko dito sa motor ko. <clears throat> Ang problema, tatagas yung gasolina ko kanina. Sabi ko lang. So, meron na rin kasi akong naging customer na ganito ang problema. Kaya alam ko na kung anong nangyari. So, yun na nga mga paps. Itong hose na to, ito. Yan o. Yan, may tagas to eh. Ito, may butas siya dito. Itong hose na to. Galing sa fuel pump papunta dito sa injector. So, problema nito kasi wala tayong pamalit, maghahanap pa ako. So, hanggang dito lang mga paps. So, share ko lang sa inyo, baka ma-encounter nyo to. Okay, peace! So, ipagpatuloy natin yung video pala. So, ayan siya paps. So, natanggal ko na yung pinaka nozzle cap. So, ito po yun. Ito yung butas na to. <clears throat> So, dito siya sumasayad paps, oh. Sa head. Yan, sa head na to. Ito. Dito siya sumasayad. Kaya di ko pa alam kung paano ko kaya gawa ng remedyo to. Malaking hose pa naman to. Hindi ko alam kung saan ako makahanap nito. So, para iwas abala mga katropaps, <clears throat> ito share ko lang sa inyo. Sana makita nyo tong video na to. <clears throat> So, sa pagtanggal naman, tanggalin nyo lang yung new box. Tapos ito. So, ang tornilyo nito, may tornilyo lang siya dito. Ito, kabilaan yan. Tapos ito, dalawa. Tapos ito, tatanggalin nyo nga lang to. Ito. So, ito yung hose na papunta ng air cleaner. So, parang breather din kasi ito. Breather. Breather ng air cleaner. So, sana nakapanood ako ng pinalit nila dito is pangkuan. Sa auto shop daw meron ito. So, itong hose na to mga katropaps. Ganito kalaki. So, siguro ang haba niya is mahigit isang dangkal. So, mahigit isang dangkal yung kuan niya, yung laki. Tapos yung laki niya, ano ba yung diameter nito?
14.5. 14.5 yung nakalagay dito sa kuwan, parang lock niya. So equivalent, yun lang, hindi ko kabisado kung gaano siya kalaki talaga. So kasing laki siya, mga 12 siguro mga paps. 12 yung laki ng bilog niya. 12 or 11 mga ganon. O 12 nga. So ayan siya mga paps. Hopefully is nagkaroon kayo ng idea para naman na maiwasan yung aberya sa kalsada. Siguro ito napansin, hindi ko lang siya agad napansin pero matagal na siguro tong butas. Kanina ko lang talaga siya napansin. Kaya pala nagde-drive ako kanina papunta ko dito is nangangamoy gasolina. Akala ko sa mga katabi ko lang o kasunod ko. So yun pala sa motor ko na pala nanggagaling. So ang ginawa ko dito mga katropaps is binaliktad ko na lang siya. Tapos nagputol ako ng konti. Asa na ba yun? Ay ito. So nagputol ako, pinutol ko talaga yung pinakabutas na ito. Then ayun, hindi ko na binalik yung pinakalock niya. Tapos iniikot ko siya dito, pansamantala lang. Kasi bibilan ko pa to sa kuan, tawag nito, auto shop na ganito kalaki. So ito yung magiging sample ko. So ayan na siya. Tapos iniikot ko to, imbis na pag ganito to dapat dito. Dito siya pasuksok. Kaya tumatama dito. So binaliktad ko, iniikot ko to dito. Tapos dito ko siya sinuksok muna. So pag makabili ako ng bago, ayan, okay na to. So ang importante lang walang tagas to. So itatry. So ayan na siya mga katropaps. Nag-work naman yung DIY na ginawa ko. So pinutol ko lang talaga siya. Ayan siya kalaki. Pero hindi ko na rin to papatagalin kasi bibilan ko to kaagad. Pang reserba just in case. So ayan siya. So pwede na to gayahin itong ginawa ko mga katropaps in case na mabutasan din kayo ng hose na katulad nito. So ayan siya. Hanggang dito lang mga paps. Okay, peace mga paps.